Ang mangkukulam ay nagpapakita ng salamangka kay Dolly at sa kanyang mga kaibigan. Wow! Pwede ba niyang palakihin ang sasakyan ni Thorny? Kahanga-hanga! Pasakayin mo kami sa kotse mo, Thorny! Oh no! Lumiit ang kotse! Okay lang, nakakapanabik din ang paglalaro ng maliit na kotse. Dumating sina Dolly, Panda at Baby Dragon sa aralin sa Mahika kasama ang mangkukulam. Ang gagandang mga bola! Pero walang malinaw. Ang mga aklat na ito ay dapat makatulong sa iyo. Oh, kinain na ni Baby Dragon ang libro. Dolly, kainin mo na rin ang sa akin. Dolly, kainin mo na rin ang sa akin. Yan ay napakasama. Baka mas mabuti na magbasa ng mga libro kaysa kainin ang mga ito. Nakakuha ng package ang mangkukulam. Anong meron sa loob? Isang walis. Ngayon ay matututong lumipad sina Dolly, Thorny at Dragon gamit ang walis. Oh, umupo si Thorny sa kanyang walis at lumipad. Pigilan mo siya!
Buti pa, turuan tayo ng mangkukulam kung paano lumipad gamit ang walis. <laughs> Naglalaro ng football sina Thorny at Tommy. Oh no! Ang bola ay naipit sa puno. Ano ang dapat nating gawin? May ideya si Tommy. Thorny, tumayo ka sa mga balikat ko at kunin ang bola. Oh, nahulog sila! Alam ni Thorny ang gagawin. Oh no, masyadong maikli ang hagdan. Dragon, tulungan mo kaming makuha ang bola. Yay! Nagbabasa ng libro ang mangkukulam. Nasaan na ang mahiwagang tungkod? Hinanap siya ng mangkukulam. Si Dolly at Panda ay nakakita ng mahiwagang salamin. Oh no! Ang masamang Dolly ay lumitaw. Aayusin na ng mangkukulam ang lahat. Yay! Ang sarap kapag kaya mong ayusin ang lahat gamit ang mahika. Ang mangkukulam ay nagtatrabaho sa hardin. Ano iyon? Isang bola? At si Thorny! Natapakan niya ang mga halaman. Oh, mahal! Isang masamang bagay ang ginawa ni Thorny. Ang mangkukulam ay nagdidilig ng mga halaman. Sino iyan? Tommy? Natapakan ni Tommy ang isang halaman. Oh, mahal! Isang masamang bagay ang ginawa ni Tommy. Ayan na naman ang bola. Hindi hahayaan ng mangkukulam si Tommy na tapak-tapakan ang mga halaman.
Naglagay ng bakod sina Thorny at Tommy sa paligid ng mga halaman. Ang galing! Nagbabasa ng libro si Dolly tungkol sa mga bulaklak. Sino ang pumupunta doon? Si Thorny! Si Dolly at Thorny ay naghahanap ng mga bulaklak, tulad ng sa libro.
What?
Oh, ano ito? Ito ay isang bulaklak. Huwag mong pitasin, malalanta ito. Kunan natin na ito ng litrato. Ngayon, pwede na nating hangaan ang larawan ng bulaklak. Si Thorny na Hedgehog ay naglalaro ng bola sa bakuran. Ano ito? Isang imbitasyon sa tsaa mula kay Dolly? At isa pang imbitasyon mula kay Panda. Nakipagkita si Thorny kay Dolly.
Hey.
Tunog ng alarma. Oh no! Nahuhuli na siya para kay Panda. Bakit mag-aaway kung pwede naman kayong uminom ng tsaa ng magkasama?